Gabi, oh. Yan oh, maganda na sa gabi. Yan oh. Yun. Oh, diba? Ang ganda na ng gabi. Yan oh. Ay. Ayun sila malayo. Dito kami ngayon sa bahay na luma. Bahay ni nanay ni madam. Ano, yung gawa talaga siya sa kahoy. Ay, hindi. Gawa. Gawa sa lupa. Yung mga ano, yung mga bahay. Yung mga, ano dito, gawa sa lupa talaga siya. Pero may aircon siya, oh. Ayun, aircon. Diba? Ayan. Ayun, ayun. Tapos mayroon kaming mga ayan. Ayan, yun, oh. Oh, diba? Ah, diba? Papasok tayo dito sa tangkal. Oh, yun, oh. Ah, diba? Sa taas mayroon kanina sa taas. Sobra. Sobrang ganda doon sa taas. Madam! Madilim na siya. Ayan, oh. Gawa na siya sa kahoy talaga siya, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga langga. Gawa talaga sa lupa. Meron pala dito. Ano dito? Ayun. Dandaanan din pala. Ayun, oh. Ayun siya. Ito yung sa ilalim. Ano, may ilaw na, ano, madilim na kasi. Oh, yun, oh. Ayun. Ayun, dito din sa kabila. Papunta doon sa kabila. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayun sila nanay doon sa ilalim. Ayun, dito, punta tayo dito. Tingnan natin. Ayun, doon ko kanina nag-akyat. Oh, yun sa may ilaw. Ayun, dito sila nanay. Ayun, sa may ilaw. Diyan ang bahay nila. Diyan sila ngayon. Ayun, oh. Yun, may mga ilaw. May puno. Tapos ito yun, oh. Yun, oh, yung bahay. Palakihan natin para makita. Ayun. Diba? Ang laki. Wala man siguro tumulto.
Ayun sa ilalim. Ang dilim dito, oh, madilim. Oh, dahan-dahan tayo. Ito, oh, ayun, ayun, oh, walang ilaw. Kasi pinatay na kanina. Bababa na ako. Dito yung pinto, yan ang pintuan. Papunta sa ilalim. Yan, dito na muna tayo bababa. Oops. Oh, kahoy talaga yung sa unang panahon pa talaga na kahoy. Baba tayo. Ayan na mailaw. Ito yung hagdanan. Ay, sorry. Huwag na tayo mag-akyat baka ano, hahabulin mata naman tayo ng mga ano. Ayun, ito yun. Tingnan niyo ito mamaya. Ayan siya. Ayun yung hagdanan pataas. Ayun, oh, klaro talaga siya, oo. Putik talaga siya. Ito din sa isa, oo. Tingnan nyo. Gawa talaga to sa kahoy. Ay, sa lupa. Ano? Pero mailaw siya, oh, yung ilaw. Tapos doon lang para. Ito ng balay may aircon, oh, yun, oh, diba? Meron din kaming banga. Ito yung banga. Ano, banga. May tubig to sa loob. Ayan. Tubig yan. Tubig siya. Ayan, dito. Ayan siya, oh. Diba? Dito din. Kwarto na yun dyan kanina. Pinasok ko na dito kanina. Ayan, ito yung hagdanan. Hagdanan. Yun ang mga, nung ano, oh, lampara. Ayan. Ito, napasok ko na yan kanina. Tangkal. Tangkal. Diba? Yung ano, oh, kahoy. Ito may, ito ang cute, oh, yun, oh. Oh, may bintana. Oh, see, may bintana siya. Pero may TV na malaki. Oh, di ba? Malaki. Isang dipa na, ano, yung saksakan. Ay, may saksakan. Dito, taba, may charge mamaya. Kasi palubat na to. Ayun, yung mga upuan niya. Ay, dito siya mahangin. Ayun, oh, di ba? Ayun, doon ko kanina nag-akyat. Doon. Doon, oh. Yun dyan, yung akyat ko kanina. Tapos, ayun, dito na. Ito, ayun.
Ayun lang yan. Oops. Ay, bakit ganito? Dapat, ano, kakasakit. Dito kami sa bahay nila, Caramel. Ito. Ito yung bahay nila. Iba naman to na bahay, no? Ayan. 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 Dilim. Buksan ko ang pintuan. Ayan. Tapos na ito ilagay. Dito sa baba. Ayan. Ayun siya, oo. Pero madilim na. Ito yung bahay. Ito yung siya. Yun o, yung bahay. Ayun. Ito nga siya yung mataas, oo. Di ba mataas, oh. Ayan, oh. Yun. Yun. Ayan, oh. Ayan, di ba? Dito kami ngayon sa bahay na luma. Bahay ni nanay ni Madam. Ano, yung gawa talaga siya sa kahoy. Ay, hindi. Gawa. Gawa sa lupa. Yung mga ano, yung mga bahay. Yung mga, ano dito, gawa sa lupa talaga siya. Pero may aircon siya, oh. Ayan, aircon. Diba? Ayan. Ayun, ayun. Tapos mayroon kaming banga. Ayan. Ayan, oh. Yun, oh. Oh, diba? Ah, diba? Papasok tayo dito sa tangkal. Oh, yun, oh. Ah, diba? Sa taas, mayroon kanina sa taas. Sobra. Sobrang ganda doon sa taas. Madam! Pagkain. Kain muna ako. Kain tayo mga langga. Ano ni sa sambusa? No, kain muna tayo, no? Kasi nagutom ako ikot-ikot sa taas. Ay! Ito siya. Ay, ay, ay. Ito siya. Sarap din. Ang ganda. Ayan. Talaga sa oh. Gawa talaga sa ano, lupa. Lupa. Ay, taas, oh. Ah. Taas. Lampara ang iyang ano. Yung sa taas. Kahoy siya.
Ano ganda ng lupa. Diba? Ang ganda? Hmm? Di mo naman sabi na haunted house. Ang ganda kasi. Marami, marami ano sa taas, oh, lumpara, oh. Yun. Lumpara. Kain muna tayo. Kain na muna tayo, mga langga.